Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon nga ay nakita natin na pinaghahandaan at pinag-aralan ng F two sa pamumuno ni Aby Maraño ang mga galaw ng Creamline sa loob ng court. Ayan nga, mga fans nga, kinakabahan na. Kasi grabe talaga itong F two, matalo lang daw sa lahat, wag lang sa Creamline. O, diba? Iba talaga ang F two. Lagi yan. Pag Creamline yung kalaban, sinisiguro nila na pahihirapan nila ang Creamline. Minsan natatalo pa nila itong Creamline. Ayan, makikita natin na parang nag-aaral talaga sila, pinapanood sa T V screen ang mga galaw ng Creamline sa paglalaro. Kaya abang-abang tayo mamaya, November fourteen, ang sagupaan, o, diba? Sagupaan talaga ng F two versus Creamline. Kaya nga ang Team Creamline medyo kabado na ang mga fans, pero yung mga players, kapamumuno ni Alyssa, Jema Galanza ay pa-chill-chill lang, nakasmile pa, kaya kaabang-abang yan mamaya. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.